Ayan si ate. Si ate ang unang nalunod eh. Ito si ate ang unang nalunod. Hindi, parang Indonesia yata sila eh. Oh, Indonesia sila.
Tapos yung isa.
Indonesia kasamahan nila. Dalawa nga sila. Sabi nga niya, hindi na nga daw nakita yung isang kasama niya.
Di ba yung isa kanina?
Oo, naligtas nila yung...
Naligtas.
Oo, siya yung naligtas nila. Siya yung naligtas nila. Oo, ito tong may pagka-blondie na yan. Yan siya. Pero yung isa wala. Hanggang ngayon wala pa po.
Wala nang liligtas. Ay, dalawa na naman.
Guys, wala. Nag-try po yung mga boys doon sa gilid, pero hindi po talaga nila makita. Sila po yung nagligtas, pero wala po talaga. Hindi nila makita yung isa. Nanginginig ako. Nanginginig ako sa takot.
Sino nga? Ayun, no, tumawag ng emergency.
Oh. Ayan po. So, itatry po nilang hanapin yan. Hindi po talaga mahanap. Hindi na po na, wala, ano, 20 minutes, 25, magta 30 minutes na. <laughs> Magta 30 minutes na, Marites ka. Yata, oo, parang mga nakainom pa sila. Hindi, mga Indonesia sila.
Mga Indo.
Hindi ah, hindi ah, hindi totoo yan. Nainom sila. Nainom ang mga Indo.
Kaya kayo, Tayong mga kababayan, alam nyo na.
Hindi, kaganinang umaga, meron di ba na ano mo yung kaninang umaga?
Oo, yun, nagsisigawan sila.
Yung kaninang umaga, meron din, pero na-survive din.
Sila nga, ano nga eh.
Sabi na, hindi, be, oo, naintindihan namin, pero hindi kami papayag na i-risk mo yung buhay mo dyan.
Yan, na ano nila, may ipo-ipo daw talaga daw sa ano, ilalim noon, doon sa may dulo. Sabi ng ano, kasi nag-try daw sila kahapon. Ngayon, hindi nga din daw sila na makapunta doon kasi pag sisid mo daw talaga, may ipo-ipo daw
Oh, kasi tatabunan ka ng tubig dun sa ilalim.
Kaya nga eh, tapos ikaw pupunta ka.
Buhay kasi.
Be, oo nga, buhay nga, pero buhay mo din naman yung iaano mo dyan, hindi kami papayag. Loko ka ba?
Siya ang gustong lumusong.
Oo, kaibigan, magaling din kasi siya lumangoy.
Kaibigan mo ba yung ano, yung nawala?
Na ano lang din siya, pero hindi kami papayag na lumusong siya.
Mga lalaki pa yan, mga expert pa nga.
Magagaling lumangoy yan. Magagaling lumangoy yung mga Pakistani na yan.
Ikaw, oh.
Pero ilan sila? Apat na silang lumangoy. Apat silang nag-survive.
Kasi pag buhay na.
Buhay na, nanginginig na ako ngayon.
Ay, ikaw,
Ako nga, nanginginig, oh.
Ko ta. Tapos ikaw nandun pa.
Kung ikaw ang maano, di mas lalo kaming matatakot? Eh, hindi ah. Hindi kami papayag, be.
Hindi pwede, be. Hindi pwede, be.
Dito ka lang. Hihilahin ka talaga namin, be.
Kailangan natin mag-rescue, pero ano naman, be, kita mo nga, mga lalaki pa yun, oh, mga expert pa yan, oh.
Nakatawag na ba?
Yata.
Nasa ano na ata, Kulang-kulang 20 minutes na ba?
Para tumawag na.
O nasa
Oh, 30 minutes na nga yata eh.
30 minutes na ba?
30 minutes na. Kanina pa hinahanap eh. Kanina pa.
Talagang nandyan. Pero as in, nakita nyo nandyan sila, dalawa sila.
Kasi kasama niya eh. Siya mismo nagsabi talaga eh.
Dalawa daw, hindi, siya daw kasi ang nag-ano, yung isa siya kasi yung nag-rescue daw. Siya yung nag-rescue. Ngayon siya naman yung na ano, na huli.
Oo.
Siya pala yung nag-rescue sa una.
Oh, hinawakan nga raw niya.
Oo.
Nabitawan niya.
Oh, ayan. Kaya pala.
Ayan yung kaibigan niya.
Oh, ayan no, sinasabi nga niya. Hawak na daw niya pero nakabitaw.
Oo. Oh, kaya nadala siya.
Kaya muntik na rin siyang malunod. Yun yung mahirap, yung magre-rescue ka tapos
Ito po yung kaibigan niya. Siya yung ano, siya, oh, kita
Kailangan
oo.
mo nga, oh, siya nga yung nag-rescue.
pag mag-rescue ka talaga, huwag ka talagang humawak sa katawan. Dito mo talaga siya hawakin.
Sa ulo, tsaka sa leeg.
Sakal mo talaga siya. Ganun talaga yung pag mag-rescue ka.
Yun, kaninang umaga, ganun ang ginawa. Sa ulo talaga siya hinila.
Oo. Hindi ka pwedeng humawak dito kasi gusto niyang huminga. Kailangan dito ka talaga pag
Pahapon na, kaya kumuha
Wala
mag-rescue ka.
na.
na, hindi na talaga mahanap yun. Ano na, Diyos ko.
Talaga, Pailalim na yung ginawa.
Pero may tumawag na ba sa 911?
Ayan o, kausap niyo.
Pailalim na siya.
Ah, kausap niya.
Ayan o, kausap niyo.
Ayan po, may tumatawag na rin naman po ng rescue.
So, ayan po, may tumawag na po ngayon sa 911.
911.
Meron na po tumatawag na rescue ngayon. 30 na.
May tumawag na! Ayan o, may tumatawag na. May tumatawag na ng rescue.
Meron na tumatawag, mami!
Kausap na.
Kanina pa, ngayon lang sila nagtawag. Ala kasi akong load.
Hindi kasi tinatry kasi nila kung makikita pa nila kanina. Kasi kanina umaga na ano pa.
Hindi, kasi yung tao, pag malunod, hindi yan kasi lulutang.
Yung kaninang umaga na rescue pa.
3 days yan bago lulutang.
Oo, ah. Hindi talaga basta-basta lulutang yan pag yan nalunod.
Ganun yun. Hindi siya lulutang. Hindi siya lulutang pag nalunod ka. 3 days ka bago ka lulutang.
Ay, mas. Magdala kayo ng mas.
God. Ay, asan yung mga mas?
Mas. Balik tayo dito. Ay, sorry, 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 sorry. Oo.
Ay, Diyos ko, nakasama pa yung tanto.
Dali lang guys ha. Kuha lang tayo ng mask kasi may darating na mga pulis. Sigurado may pulis na darating kaya kailangan mag-ingat. Kasi po tumawag na po kami ng rescue. Ay, sorry ate.
Tara na, tara na, uwi na tayo.
Maglagay kayo ng mask, baka may dumating na pulis.
Wala na, patay na yun.
Patay na yon. Siguradong patay na yon. Kanina pa eh, 30 minutes na eh. Hindi, nahawakan naman daw niya, sabi niya. Kaso, na, syempre, sa lakas din ng tubig, gumanon daw, nabitawan niya.
Bakit din nila?
Be, saan?
Ako naman, kanina inihila rin.
Si Benedict! Ay, si Benedict pa nakabihis sa'yo, nakabihis din.
Saan, be? Yung mask mo?
Walang pakialam.
Andi, magbibihis pa naman yan eh. Yung mask niyo, suot niyo, baka biglang dumating yung pulis.
Diyos ko, kawawa naman. Sabi
Asan ang bag ni ano, ni Tintin?
Ito yata.
Ito, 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 ito.
Alis na raw tayo dito, sabi niya. Bakit?
Kaya yung
May nangunguha daw talaga dito.
Yan nga.
Patay na yun.
Patay na yun. As in, talagang patay na yun. Kasi 30 minutes na siya, hindi na umahon eh.
Ayun! Yun nasa likod natin! Kanina!
Yung babae na kulot na nagkukwento.
Yung ano, nagbibihis Kanina.
Nanginginig. Nanginginig katawan ko. Be, nasan?
Ah, ito, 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 itong naka...
Oo, yan, yan. Oo.
Ay, oo nga pala.
Hindi na, bakit kasi nagpunta sila doon? Sabi, hanga-hanga lang daw, tapos Sabi niya, mga kaibigan, doon lang daw sila.
Hindi. Oo, hinigop na, hinigop na sila.
Hinihigop na kasi kanina nga parang hinihigop ako.
Ako rin, hinihigop.
Maano, nanghihila talaga yon. Kaya nga ayokong pumunta doon, di ba sabi ko nga?
Parang buti ko sila, Ben, hindi na
Be, magmask kayo, be. Magmask kayo. Alam nyo, kahit gaano kagaling lumangoy ang isang tao, pag talagang mahihila at mahihila ka talaga.
Pag hindi ka maano,
So, yan nga po. Nagbibihis pa naman sila. Magkuha ka ng mask mo. Aray. Babalik ako doon. Marites ako eh. Oo, be. Eh, wala na. Hindi na siya umahon. Hindi na nakita.
Gari siya?
Yung isa lang ang na ano, isa lang ang na-survive. Isa lang ang na-survive. Wala talaga, hindi na siya na-survive. Wala na, wala nang umahon, no. Paano pa? Ilang araw pa yan bago yan lulutang. Kasi malakas ang impact ng falls eh. Oh, ano, yung mga lalaki na yan ang nag-try na sumisid. Sumisid sila, tiningnan nila yung ilalim, talagang hindi kaya. Malakas ang impact ng tubig. Ano sila? Mga Pakistani yata o Indian? Sila ang tumalon para ano. Kaya nga eh, nakakapanginig din pala ng katawan pag nasaksihan mo kung paano mangyari yung may malulunod. Pero tumawag naman na ng rescue. Tumawag na ng rescue. Ayun si ate, yung naka-orange, yung ano, yung nakayakap sa naka-orange. Siya yung sumubok din na magligtas pero nabitawan daw niya. Kaya muntik din siyang nalunod.
Muntik siyang nalunod dahil hindi nga daw niya kaya yung impact ng tubig. Sabi niya, yung nakayakap dyan sa orange na babae, siya yon, siya yung sumubok na ano kanina. Kaya alam niya talaga na hindi kinaya. Hindi namin alam paano, nakakatakot. Ayan, sinasabi niya, wala na daw talaga yung friend niya, hindi kaya. Hindi na daw na talaga makita, sabi niya nga nung ano, Pakistan. Kaya tinignan na daw nila lahat sa ilalim, hindi daw nila makita. Pag pailalim talaga, hindi na talaga kaya yan. Umiiyak na sila. Nakakaawa naman. Hindi sila pwedeng umalis dito eh. Kailangan nilang hintayin yung rescuer.
Tapi dia dua orang udah kelelep.
So, yan nga po guys. Kailangan nilang hintayin yung rescuer. Hindi sila pwedeng umalis dito. Kasi nga, kailangan sila yung magre-report sa mga pulis kung paano yung nangyari. Hindi na talaga kaya, hindi na, wala na, hindi na nakita. So sad lang po talaga na may ganyang mga pangyayari, aksidente. Yun ang pinakamahirap po, yung nag-enjoy kayo pero hindi inaasahang pangyayari, ang aksidente talaga kahit saan. Kaya kahit ano pong galing lumangoy ng isang tao, lagi pa rin po talaga mag-iingat. Huwag pong magpapakasiguro. Ayan, umiiyak na po sila. Mga kaibigan niya po yan, mga Indonesia po sila. Indonesia po sila. So sad to say po, hindi na po umahon yung kaibigan nila, hindi na po talaga nakita. Sad to say lang po talaga, hindi na po nakita yung kaibigan nila. So almost 45 minutes na po nakakalipas magmula kaganina. At trinay na rin po ng apat na Pakistan na sumisid, pero wala rin pong nangyari. Yun po yung nakakapanlumo talaga sa lahat. Yung may aksidenteng ganito.
Wala po. Hindi na po lumabas. Wala na po. Hindi na po nila makuha yung bangkay ng yung katawan ng kaibigan nila. Nalunod na po talaga. Wala na talaga yon. Sad to say talaga, as in wala na talaga. Wala na, nagbihis na yung ano, lima pala, ana? Apat pala silang nag-try na sumisid. Sila po yung mga sumisid, sumubok na humanap. Apat po sila, pero wala po talaga. Hindi kinaya. Diyos mio, sana makita siya at okay. Yun nga po sana, kaso 45 minutes na po, napaka-imposible na po talagang buhay pa. Umiiyak na nga po yung mga kaibigan niya. Hindi na po kasi lumutang eh, wala na po talaga. Sinubukan po ng mga Pakistan na hanapin, wala po talaga, hindi po talaga mahanap. Nakakapanlumo lang po talaga. At buti na lang din, nailigtas pa si ate yung isa. Dalawa po sila actually. Actually, yung isa po talaga nililigtas lang din siya. Pero dahil sa lakas ng impact ng tubig, yon, pati siya natangay. So, muntik na rin siyang nalunod. So, siya yung unang nasagip. Yung kasama nila, hindi na po nasagip. Wala na po talaga. Nakakapanlumo po. Ayan, guys, yung mga pupunta po dito sa Tsuen Wan Falls, paalala lang po, mag-ingat, wag pong magpakakampante kahit gaano po tayo kagaling lumangoy, wag pong magpakakampante makipagsapalaran sa lakas ng agos ng tubig mula sa falls. Lagi pa rin pong iingatan ang sarili. Dahil hindi po natin alam ang buhay ng tao, ang aksidente, nandyan lang po yan lagi, kahit saan. Mag-iingat. Nakakapangilabot na pangyayari po ngayon. Hindi ko akalain makaka-encounter din ako ng ganito. Ayan po si ate. Si ate, ito, si ate, siya. Siya po yung nagtry na sumubok na iligtas siya pero hindi po kinaya at muntik rin po siyang nalunod dahil sa pagsagip niya. So siya po yung sinagip na isa kanina.
Itatry nilang i-rescue yan siya. Eh, sisisirin.
At ayan po yung apat na lalaki. Sila po yung apat na lalaki na sumubok para sisirin po yun at hanapin po kung saan po, kung nasaan na po yung katawan ng isang nalunod na kasama ni ate.
Pag hindi na nila, oh, pag 24 hours yan, hindi na nila mahanap.
Wala na, hindi na. Pagka hindi na talaga nila nahanap yan ng 24 hours, wala na.
Oh,
Wala na po. So guys, mag-iingat po sa mga pupunta po dito ulit sa Tsuen Wan Falls o kahit saang falls po. Mag-iingat po tayo palagi para hindi po maulit yung ganitong aksidente.
Happy-happy kayong nagpunta dito tapos pag-uwi.
Yun nga eh, napakalungkot. Yung parang maaano ka.
Kaya nga sa amin, dyan lang kami talaga sa gilid.
Kami din dito. Kahit nga magaling lumangoy yung dalawang kasama namin eh, ano pa rin sila kasi nga, syempre, yung iba yung impact daw ng tubig, sabi nga nila.
Mag-wear lang po tayo ng mask.
Oo, mag-wear kayo ng mask kasi may mga pulis na darating.
Kasi baka may mga pulis din na parating.
So, please wear mask, wear mask. Marami pong tao dito actually. Ayan po.
Balita na naman eh.
Ayan, marami pa pong tao dito. Public holiday po kasi dito, kaya po, ayan, nagkaanohan din po talaga nandito sa falls. Actually, marami po talaga ngayon tao dito sa falls. Nakakalungkot po ang Tsuen Wan Falls. Kumuha ng buhay ng isang tao. Sobrang disappointed din po yung mga Pakistan na nag-survive kasi hindi po talaga nila nahanap yung bangkay. Kapatid, hindi po namin kilala. Ano po siya? Indonesia po sila. Indonesia sila, kapatid. Alam mo, yan yung mga apat na, ano, na Pakistan. Sumisid talaga sila doon. Ang tagal nilang nagpaikot-ikot doon. 30 minutes. Talagang hindi nila nahanap. Umiiyak na sila. Yung mga kaibigan niya, umiiyak na. Umiiyak na sila. Umiiyak na sila. Sila yung mga kaibigan. Wala na, hindi na po talaga. Ingat lahat, ingat kayo lahat.
Number one kaman kantan.
Oo nga po, lahat po dapat talaga nag-iingat. Ang kasiyahan nandyan lang palagi pero dapat nandyan pa rin ang pag-iingat. Kung alam na hindi naman talaga kakayanin at alanganin naman talaga, kailangan talagang mag-ingat. Huwag ipilit kung hindi kaya. Yan po yung sinasabi na kailangan doble ingat pa rin. Hindi na po siya nakita. Wala na.
45 minutes, mahigit, mahigit na, mag-iisang oras na, wala na, wala nang lumutang. Ayan, nasaktan pa yung mga Pakistani na nagsubok na iligtas siya. Wala na, hindi na po kinaya. Sila po yung nagtry na iligtas siya. Wala. Sinisid po nila, paulit-ulit po sila sumisid pero hindi po nila nakita. Wala po talaga silang nakita. Mga kaibigan niya, wala na rin pong magawa. Umiyak na lang po sila. Ayan na po mga ano, rescuer. Ayan na po, may rescuer na pong dumating. So ayan na po. Ayan na po yung mga rescuer na dumating. May pulis. May mga rescuer po na dumating. So ayan, ire-rescue ko. Titingnan po nila kung mare-rescue pa. Ayan, ayan. Oh my God. Ayan, may pulis. Naku, may pulis. Apat-apat. Apat-apat lang tayo, ate. <laughs> Apat-apat.
Nandito naman tayo sa bundok.
KTP na Risa, KTP. KTP Risa.
Ayan, may mga pulis na po. May pulis po. Ayan na po yung mga rescuer. Diyos ko po, Lord. Sana naman po makita. Sana po makita. My God. Ayan, ayan. Nakakapanginig.
Nagre-rescue sila, nakadamit sila ng ganyan.
Nakakapanginig ng katawan.
May mga rescuer kasi may
So may mga pulis na po at may mga rescuer. Bawal na daw po, so uwi na po kami. Ayan, ayan na po. May lumangoy na. Nanginginig ako, shit.
May nalunod. Ayun ang mga rescuer.
Andyan na po yung rescuer. So ayan na po rescuer. Ala, apat-apat lang ate. Apat-apat lang tayo. Malakas talaga ang ano ng tubig. Ayan, sila ang kailangan kausapin, yung mga kaibigan po ng nalunod. Kailangan kausapin ng mga pulis. At saka yung mga nag-rescue po kanina. So kakausapin po ng pulis, ayan. Oh my God.
Siyempre, para sa
<laughs>
Tapno hindi.
Ano yun? Ba't ganyan lang siya? Ay, nalulunod?
Hindi, parang meron silang pang ano din eh. Parang may pandetect sila. Parang may pandetect din sila. Kasi may kinakabit yung isa doon eh, yun, na kinakabit sa katawan niya.
Oo, dinidetect nila yung ano yan sa ilalim.
Parang meron silang pandetect. Baba ako. Makita tayo dito.
Hangin ah.
Ayan, bumaba na po sila. Ayan po. Ayan, parang nadidetect po nila kung nasaan. Malakas ang impact ng tubig. So yung mga kaibigan po ng nalunod, nandun po, ina-interview po ng pulis doon. So nandito po yung ngayon yung mga rescuer, nanganginig yung katawan ko, my God.
Kailangan talaga kapag ano tayo dito naliligo, dapat ingat na ingat talaga tayo.
Ayan, tingnan mo, yung rescuer, hindi rin kaya yung tubig.
Hindi na talaga kaya.
Kasi malakas ang impact ng tubig, pati rescuer hindi kaya. Oo.
Wala, marami na sila dapat ano.
Hindi rin kaya, my God. Ang dami na po nilang mga rescuer dito.
Basta-basta talaga maano kasi grabe, sobrang lalim niyan.
Malalim na, malakas pa ang impact ng tubig. Yung mga pulis nagtitingin din sa atin, my God. Isang oras na po. Yeah, yes.
1 hour.
Bawal. Live. Ipapatayin ko na po, guys. Bawal. Bawal daw mag-live. Patayin ko na po, guys.